Huling laban ng Gilas, nanalo 20 point, 21 point leads 96-75 versus China at tayo ay pasok na sa Olympics FIBA qualifying tournament for 2024 dahil nga sa 21 points lead. Top 1 nga ang Asia, ang Japan kasama ang Iran at tayo ay pumangatlo pagdating sa point system at host ng FIBA. Ayan, kitang-kita nyo guys, hindi yan fake news, talagang pumasok ang ating Gilas Pinas 96-75 dahil talagang hinalimaw lalo na ni Jordan Clarkson sa third quarter na pumuntos lamang ng 24 points at ang mga higante ng China ay tinapakan lang ng magandang Gilas at lakas ng Pilipinas. At si Kai Sotto pumuntos lang ng 12 points, 5 rebounds. Ayan guys, kitang-kita nyo yung mga na-qualified na mga bansa at kasama po ang ating bansa na Pilipinas sa qualification to Olympics na qualified po kasama ang Lebanon, Philippines at number 1 po ang Japan. At laglag ang Mexico, Angola, Ivory Coast at marami pang iba dahil marami mga point system at marami pang iba guys. Kaya pasok tayo sa Olympics Paris qualification. At pumuntos lang naman in total si Jordan Clarkson ng 34 points at si Abando ng 14 points, Dwight Ramos 11 points. Talagang kumamada ang ating mga Gilas locals. Ayan na guys, 12 points, 6 rebounds si Kai Sotto at 14 points. At matinding mga dakdak na talagang kinabiliban ng NBA at FIBA. Talagang sa mga huling segundo talagang kumamada pa rin si Dwight Ramos. Kaya ang naging score ay 96-75. Talagang diniin ng diniin at Chot Reyes nag-resign na bilang isang coach ng Gilas. Pero magandang pabaon at gift, bagamat matindi ang klima ngayon sa Pilipinas, pinanood pa rin sa Araneta Coliseum ang pagkapanalo at marami ngang nakasaksi sa Gilas at puso ng Gilas team. Abangan.